Isang bata tumawag sa emergency line upang imbitahin ang mga pulis sa kanyang birthday party. Mga pulis dumalo at naghandog ng maliit na sorpresa. Kadalasan, humihingi ng tulong ang mga tumatawag sa mga emergency hotlines. Ngunit, ibahin niyo ang isang bata sa New Zealand na tumawag sa emergency line upang imbitahan ang mga pulis sa kanyang birthday party. Kung ano ang buong kwento, alamin. Isang bata sa New Zealand na nagngangalang Zachary ang tumawag sa emergency hotline hindi para mag-report ng emergency o krimen, kundi para imbitahan ang mga pulis na umattend sa kanyang police-themed fifth birthday party. Eh, bata talaga. Upang masigurong maayos ang lahat, tumawag ang operator ng emergency line sa bahay ng bata kung saan ang nakasagot dito ay ang nanay mismo na si Sarah. Nang malaman ni Sarah ang ginawa ng anak ay nagsorry ito sa mga otoridad dahil hindi niya raw alam ang ginawa ng kanyang anak. Kaugnay nito, hindi naman nangako ang dispatcher na makakapunta sila, ngunit ipinaalam pa rin sa kanyang mga kasamahan ang nasabing imbitasyon. Sa mismong kaarawan ni Zachary, bigla na lamang dumating ang mga pulis at hinanap ang celebrant. Nagtawanan ang mga bisita nang tumanggi si Zachary sa alok ng pulis na makipag-usap dito. Pero nang abutan siya nito ng stuffed toy na may suot na police jacket, ay inimbita na niya ang mga pulis na pumasok sa kanilang bahay. Matapos noon ay niyaya ng mga pulis ang mga bata na tingnan ang kanilang gears at pinahintulutan pa ang mga ito na sumakay sa kanilang police car. Kasama ang mga pulis nang kantahan ng happy birthday song si Zachary at pinost pa ng Auckland City District Police sa kanilang social media page ang dinaluhan na birthday party. Naging masaya ang mga dumalo na pulis sa paghahatid ng saya. Gayunpaman, sinabi ng mga ito na mas mabuti kung handwritten invitations ang <laughs> gagamitin sa susunod at hindi na tumawag sa mga emergency hotlines. Ikaw, ano ang masasabi mo sa nakatutuwang kwentong ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.